Ayan, magandang magandang araw po, no, sa inyong aking mga kapatid na nanonood ngayon, ano. Maaaring kayo po ay nag-aantay ng aking video, ano. So, sisimulan ko po. So, ngayon ay wala pa po akong title, pero I'll make sure po na uh, pagtapos po ng reading na to, ma-read ko po yung energy nyo, no? Kung ano po yung tamang reading para, tamang title para dito, at ano mensahe sa inyo. Knights of Pentacles, ito ka po. Maaaring um, ikaw po ay babae or lalaki, ha? Yan po ang ating ano. Painful memories. Put up in my B S. Emotions overwhelm me. So, maaaring ikaw po ay dumadanas ng separation or ikaw po ay nasa point ngayon ng buhay mo na, sa, na sobrang sakit na sakit ka, no? Sex with you, drugs and alcohol. Alam mo, ito pong taong to na inyong, uh, inyong, ito pong taong to na um, karelasyon nyo or dati nyong karelasyon ay may mga bisyo. So, ikaw po ay um, pilit na bumabangon, ano? Itong taong niyo pong to ay may childhood trauma. So, ikaw po ngayon ay um, bumabangon, no? I can handle your love. So, hindi ka po nito binigyan ng importansya. Please do what is best for your heart. Kailangan mo na, parang ikaw po ay um, pinipilit mong labanan, pinipilit mong bumangon para sa sarili mo, no? Kahit alam mong hirap na hirap ka na, kahit alam mo pong hindi ka makamove on sa kanya, pero pinipilit mo pa rin pong mag-adjust sa buhay mo, no? Kasi malamang sa mga oras na to, hanggang ngayon, naguguluhan ka, hindi mo pa rin po alam ang totoo. Parang hindi mo na kaya, parang gusto mo nang bumigay, parang gusto mo nang um, tapusin ang paghihirap mo, no? Parang hindi mo na alam ang gagawin mo, gulong-gulo ka na. Ah, gusto mong malaman ng totoo, anong nangyari, bakit biglang nagkagulo kayo? Hindi mo po alam eh. Kasi na-stuck ka po sa vision yung dalawa na kahit alam mo na sinaktan ka nito, kahit alam mo na nasaktan ka sobra sa relasyong ito, pa, pero sa ayaw at sa gusto po natin, mahal niyo pa rin po ang taong ito. Pero pinipilit niyo pong mag-move on. If I could go back in time, I would handle, handle us differently. Parang ito pong taong to ay masyado kang naabuso at nasaktan. No one understands me but you. Parang feeling po niya, um, ikaw lang din po yung Tumulong sa kanya, nagmahal sa kanya, kaya lang po, hindi po kayo nito, um, hindi na, hindi po kayo nag-usap nito or nag-ghosting ka po, nag-break kayo, I don't understand, hindi mo po nang alam yung mga nangyayari, no? Hindi mo po alam bakit nagkaganon, gusto mo maintindihan. <laughs> Kakasabi ko pa lang po, I don't understand, gusto mo ma- maintindihan, I wish I could understand you. So yung sinasabi ko po, nag-resonate, pareho po kami ng, ng baraha, no? It's all, it's all too much, parang sobrang sakit na po. Hindi mo na po alam kung paano mo to iha-handle. The passion is too much. Yung pagmamahal mo sa kanya, sakit lahat. Too much na po sa'yo. Natatakot ka pong mag-adjust. Natatakot ka po na, natakot ka po na mawala itong taong ito na minahal mo. Sobrang intense po yung nangyari sa inyo. Sobrang sakit. Kino-question mo po siya kung talagang minahal ka ba ng taong to o ginamit ka lang. I was with you. Pero alam niyo po sa nakikita ko, why do I feel this way? Itong tao pong to, ayun nga, uh, toxic po siya. Pero alam niyo po, ang nakikita ko po sa energy nito po ngayon ay uh, mapalad ka na ikaw ay malaya na or mapalad ka na wala na po itong taong to sa buhay mo. No? Mapalad ka na wala na itong taong to sa buhay mo sapagkat siya po ay sobrang toxic, no? Sobra po ang sakit na binigay nito, kaya mapalad ka po. Kahit alam kong hindi mo pa po kaya mag-move on sa taong ito, pilitin mo po, pilitin mo po na ayusin ang buhay mo kasi ah, hindi ka naman po nag-aral, hindi ka naman po nagtrabaho, hindi ka din po, um, hindi ka rin po nagmahal para masaktan. Nagmahal ka po para maging masaya. Hindi ka po nagmahal para masaktan. Magkaiba po yun. So kung nasasaktan ka lang po, maaaring ito pong lalaking to ay masyado ang hilig sa mga bisyo, may sexu- sexual desire sa iba-iba. I feel lonely, nalulungkot ka po, naiintindihan ko, sobra po yung nararamdaman mo ngayon. Hindi rin po siya naging fully honest with you. Sa lahat po ng alam mo to, natatakot ka pong mag-isa. Kaya parang gusto mo na lang po tanggapin ito, no? Parang gusto mo lang po tanggapin lahat ito nung una dahil ayaw mong mag-isa. Pero hindi mo na rin po kilala yung sarili mo kasi parang sobra-sobra na po sakripisyo, pagmamahal ang ginawa mo sa taong to. Pero hindi ka pa rin po makapagdesisyon kung ile-let go mo talaga or or bibigyan mo pa siya ng pagkakataon kasi mahal na mahal na mahal mo po. Ito po ang buhay mo.
Will you leave me like the others? Parang iiwanan mo rin daw po ba siya o ikaw ay iiwanan niya ba para sa iba? Yes, may iba po. Yes, may iba po. Diba? I am the man. Siya po yung lalaki pero ikaw po yung halos naging lalaki sa relasyon niyo. I can't let go of you. Hindi mo po siya ma-let go. Although ngayon po, tinatry mo po na, um, tinatry mo po na magpakatatag, no? Pero deep inside you, hindi pa rin po ikaw makalet go sa kanya totally. Part of you, may nagsasabing wag muna, baka kaya pa. Teka lang muna. Parang ganun po. Pero sa labas po parang, hindi, kaya ko na yan. Parang ganyan. Pero totoo po, pag mag-isa ka na lang sa kwarto o mag-isa ka na lang, ma-, mag-isa ka na lang, parang sasabi mo, kaya ko pa ba? I wish I could be a different person. Hindi mo rin po nang gusto yung mga nangyayari sa'yo. I'm scared of rejection. Natatakot ka rin po na tuluyan na talagang, uh, mawala to. Pero sa totoo lang po, kahit mawala to, mas maayos pa po ang buhay mo. Maswerte ka at malaya ka na. Maswerte ka at wala na po itong taong to. Mapalad ka po talaga. Will this ever change? No. Hindi po magbabago ito. You are nice. I don't deserve your kindness. Yes. Naiisip ko po nito, nagkakaroon po siya ng regrets. Nagkakaroon po siya ng pagsisisi, pero not enough for him to change. These feelings are eating me alive. Sobra po yung dinadamdam tong pangyayari sa buhay nyo, no? Sobra po ang iyak, uh, iyak, paghinagpis, no? Maaaring blinaka po niya. I don't want, uh, I don't want to be who I used to be. You deserve better. Yes, you deserve better. Really, really, better than him. So, namimiss ka rin po nito. I long for your kiss. But I want out as of the moment because gusto ko pa po mag-enjoy sa buhay ko. Gusto kong tumikim ng iba. Gusto kong naboboard po siya. Um, naging cycle na po kasi yung inyong relationship. Nakampante siya. Parang yung relationship niyo is nawala ng kilig, nawala ng bagong things, hindi na kayo nag-grow together. So, hinanap niya po to sa iba, which is very, very unfair. I have to let you go to find myself. Ayan po, parang feeling niya na, sige, diyan ka na muna kasi babalikan naman kita, nandiyan ka pa rin naman eh. Kailangan ko muna hanapin sarili ko, mag-enjoy muna ako sa iba. Sobrang unfair naman po nito.
I can't talk to you right now. Nag-busy po siya, parang lahat inaano, ah, ah, ine-explore niya po yung mga bagay-bagay. But, nare-realize naman po niya na there's something wrong and mabuti ka naman po, kaya lang masyado pong magmalaki to to admit yun, ano, na parang palagi po, no, ah, ang feeling niya po, lagi siyang hari sa inyo, di ba? Tapos, the, the way he treated you was wrong. Talagang kasi you deserve someone better po talaga, pero alam mo po yun sa sarili mo, pero hindi mo po ito magawa kasi ikaw ay very loyal na tao, no? Is it over? Parang inisip mo, tapos na ba talaga to? Babalik ka pa ba? Magpaparamdam ka pa ba? Kasi sa ngayon, okay, ah, hindi tayo nag-uusap, ano tayo, pero sa totoo lang po, to be honest with you, deep inside, medyo umaasa ka pa. Pero yung iba po sa inyo ay nagising na rin naman sa katotohanan. It is dark without you dahil nagsisingki na po talaga sa kanya. I want to be different. They have hurt me talaga. Sobra ka po sinaktan, inabuso. I can't express myself. Hindi niya po mapaliwanag lahat ng kasinungalingan niyang nagawa. So, ang gagawin na lang po niya is, um, ang gagawin na lang po niya is panindigan at magpakayabang-yabang. Napakayabang niya po, pero siya naman po ang nanloko. I can't make you happy. Yes. Lagi mo sinasabi na hindi ka na masaya. Lagi mong parang ginusting mo tong kapatid ko na nanonood sa'yo. Dahil feeling mo lagi hindi ka na masaya, hindi ka na masaya. Siya ba tinanong mo kung masaya siya, kung paano mo siya trinato? I cry at night. Hindi mo ba alam na sobra mo nasaktan to? Tapos, ang lagi mo isusumbatan siya, panay ka sumbat, sumbat, sumbat. Don't treat me the way you do. I don't deserve this. Yes, hindi deserve ng kapatid kong nanonood sa akin kung paano mo siya trinato. At siya naman, hindi mo deserve paano kanya trinato dahil sobrang binigay niya sa iyo ang langit at lupa. At ikaw ang binigay mo sa kanya ay impyerno. You deserve better, yes. She really deserve, he or she really deserves better. I was hurt by you. Pabiktima ka lang. Pabiktim ka. Ikaw ang nakasakit pero hindi mo maamin dahil ang ego mo sing taas ng Mount, ano, Ifugao o kung ano mang mount yan. I can do this right now.
Oo, kasi nag-e-enjoy ka. Samantalang itong kapatid kong to ay naghihirap. I can't do this right now, nag-enjoy ka pa, pero ngayon unti-unti nang pumapasok sa'yo. Ano ang iniwanan mo? At ikaw ang nawalan, hindi ang kapatid kong nanonood ngayon. It hurts so much. Ayaw mong makita ngayon na siya ang may iba. Gusto mo, nasa iyo lang siya. Gusto mo hindi siya makamove on. You are very, very, very unfair and selfish. I need to hold back my true feelings for you kasi gusto niya, kaya hinuhold niya muna yung true feelings na sa'yo kasi gusto niya munang mag-enjoy at hanapin ang sarili niya kuno, pero sa totoo lang may iba siya. This love is crazy. No, this love is not crazy. You are the one who's crazy. People don't believe in me because you are a liar. Why do I serve? I deserve someone like you. Um, nung una, um, naging mabuti naman, naging maayos ang samahan niyo, pero kung paano mo siya trinato nito magkakahiwalay kayo, I don't think deserve, deserve niya yon. How could you ever forgive the mess I've made? Paano ka niya i-forgive kung wala kang ginagawang solusyon? Paano ka mapo-forgive kung wala kang ginagawa na makakapagtanggal ng galit niya? Bagkus, ang ginagawa mo pa ay lalo mo siyang ginagalit sa pagmamalaki mo, pinapalabas mo pang masaya ka. Well, sa totoong buhay, you are nothing without this person. Wala siya, wala ka. Dahil lahat binigay niya sa'yo. Life without you is hopeless, dark, and depressing. I miss your light, of course. Wala nang gagawa sa'yo ng ginawa ng kapatid kong ito, ng aking subscriber, kaya wala talaga. Hopeless and dark and magkaka-depression ka talaga. I wish to be like you, na strong, yes. Strong to kapatid na to, kahit na iyak na iyak, kahit na emotional siya because he, she, he or she is healing right now. Panay ka drama, ang alam mo, panay pagdadrama sa mundo. Ay, I don't know where to start. Hindi mo talaga alam kasi you are so guilty. Tapos kung ano-ano pa masasakit na salita ang sasabihin mo sa kanya, what do you see in me? Ay nako, lahat ng nakikita ng subscriber na nanonood na to, lahat ng kabutihan mo. Dati. Pero ngayon, alam na niya at kilala ka na niya kung sino ka. Don't wait for me, please. Ay, nako. Don't wait for me, please. Ikaw ang lalapit dito sa taong nanonood nito. Ikaw. My life is a mess right now, of course, because wala na ang taong totoong nagmamahal sa'yo dahil pinakawalan mo ng wagas.
I can't promise you anything now. Yes, because lahat naman siya ang nag-ayos, nag-asikaso sa'yo. At lahat, pati pamilya mo, lahat, pati anak mo, lahat kung ano man at sino man, siya ang tumulong sa'yo. Siya ang nasa tabi mo nung lahat ng, um, ng lahat ng sa buhay mo ay naayos mo. Tapos ngayon, iiwanan mo lang ito na parang wala lang. The passion is over, overwhelming. I don't know how to handle this. Kasalanan mo yan, kapatid. Will this pain ever stop? Ang sakit-sakit ng pina-, pinaranas mo dito sa subscriber ko. Kaya talagang ikaw ay konsensya yung dala mo, hindi pain. Ang pain ay nararamdaman ng taong ginago mo, ng taong sinaktan mo. You were right, of course. Alam mo na alam niya na niloko mo siya. Ang hindi mo lang alam ay up to what extent ang alam niya. And she is so, so, so right. Why do I feel so lost? Of course, wala nang magmamahal kasi sa'yo ng kasing tindi ng pagmamahal ng kaibigan ko sa'yo. Ng aking kapatid na subscriber. I can't stop thinking about you because of guilt. Because nasa sistema mo na itong kapatid kong nanonood na subscriber, no? An-, nasa sistema mo siya kasi hindi mo makakalimutan kung paano kanya minahal at inalagaan. I can't come to you right now. Talaga hindi ka makakapunta, wala kang mukhang ihaharap. You are so different from everyone around me. Yes, I told you po, ito po yung sinasabi ko sa'yo, na wala na po magmamahal sa kanya katulad ng pagmamahal, pag-aalaga na binigay mo sa kanya. Definitely. Dahil ikaw lang naman po ang nagmahal sa kanya ng ganon. Na lahat binigay mo, oras, atensyon, pagmamahal, pera, at lahat-lahat po ng sakripisyo. I need to figure, figure myself out, yes, because ang gulo-gulo ng buhay mo sa ngayon. So that's it for our, um, short video reading. I hope nag-resonate po sa ilan sa inyo, no? At, um, palagi po kayong manunood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Hindi nyo lang po alam kung gaano ako ka-grateful, no, sa inyo na binibigyan ko ng free readings at subscribers sa patuloy nyo pong, uh, panonood sa akin, ano. Um, ito po ang nag-resonate sa akin ngayong gabi na energy. Malamang nanghihingi po yung iba sa inyo ng continuation ng mga hula ko sa kanila, pero ito po yung lumalabas. So malamang may pinakinggan po yung ating Divine Universe, no, para po dito. At Kayo po yun, no? So, sa mga nanonood, kayo po yun. Short message but very straight to the point. Mapalad ka po, wala na tong taong to sa'yo. But you have to love yourself fully, no? Huwag po kayo mawala ng pag-asa. It's not yet the end of the world po. At ang um, lahat ng bagay ay ipasa Diyos mo. Surrender everything to Him and hindi ka po mabibigo. Sa lahat po ng tao na gustong magpakamatay, gustong, gustong um, magwala dahil sa mga taong ganito, alam ko po sobrang sakit. Pero wag po kayo mag-alala, kasama po kayo sa araw-araw na prayers ko. Lahat po kayo na aking mga subscribers, most especially po yung mga nagpapa-private reading, no? Hindi po namin kayo bibiguin. At uh, maraming maraming pong salamat at abangan niyo po yung aking mga next videos, no? Dahil um, baka ma-resonate na naman po ang energies nyo, no? Makuha ko po ulit ang energies nyo at maging continuation lang po ito ng ating reading. So, mag-iingat po kayo palagi and um, huwag niyo po pabayaan ang inyong mga sarili. And uh, I will see you on my next video. Uh, sa lahat po ng gusto magpa-private readings, um, sundan niyo lang po yung page ko, uh, F B page ko na Ladyly Eleyna. So sa mga nagtataka po, bakit konti lang ang followers ko doon? Because um, kagagawa ko lang po nun dahil sa dami po nyo na nagtatanong pa paano ang private readings, nilagay ko po agad dito sa mga comment sections ko po, no, para alam niyo po na yun ang official ko. So, um, sa ngayon po, ubos na po yung ibang slots, no? Mag-open po kami na for next week, pero masasabi ko po na medyo malayo na po yung ibang slots. So, kailangan niyo pong mag-reserve para sa slots po na para sa inyo. Uh, and again, um, sobrang salamat po sa lahat. Please don't forget to subscribe po, like, and comment down below because I really appreciate po yung mga comments nyo po. Binabasa ko, kaya nga siguro nagre-resonate po sa akin yung mga readings na ganito, no? Because I find it very um, lonely and sad, no? Gusto ko po kayong tulungan. Gusto ko po kahit sa maliit na paraan, eh, nababasahan ko po kayo. Yun. So maraming maraming pong salamat and I'll see you tomorrow. Dito lang po yan sa Lady Eleyna. Mahal ko po kayo. May God bless you all. And thank you so much for all your support. Amen. Thank you po ah. Salamat po.